Yo, what is up sa inyo mga master? Kamusta ang lahat? Welcome back again sa ating YouTube channel. At bago ang lahat, syempre gusto ko muna humingi ng pasensya sa inyong lahat dahil matagal-tagal din tayong hindi nakapag-upload dahil nagkaroon ng problema yung ating gamit-gamit na action cam. Kaya kung mapapansin nyo yung video natin ngayon, iba yung posisyon ng ating camera. So ayun, proceed na tayo mga master sa content natin ngayong umaga, no? I-share ko sa inyo yung mga bagay na dapat nating tandaan at gawin syempre sa ating mga motorsiklo para mapahaba at tumagal ang buhay nito. So unang bagay na dapat nating tandaan regarding sa ating mga motorsiklo ay yung ating pagme-maintenance dito, no? So basic maintenance, change oil, palit coolant, palit gear oil at marami pang iba. So yan yung mga basic maintenance ng ating mga motorsiklo. Kapag maalaga ka sa pag-change oil ng iyong motorsiklo, mas healthy yung makina mo. At speaking of change oil mga master, ang maisasuggest ko na kilometers bago kayo magpalit ng langis ay at least 1,500 kilometers kung medyo sagana yung inyong buhay. Pero kung tulad nyo ko na medyo kapos ng bahagya, at least 2,000 hanggang 3,000 kilometers tsaka kayo magpalit ng langis. So yun yung mga dapat nating tandaan dahil syempre yung langis ang nagsisilbing lubricant sa ating mga moving parts sa loob ng makina ng motorsiklo natin. Pangalawa naman sa ating mga listahan mga master ay yung pagiging malinis sa ating mga motorsiklo. Halimbawa, galing ka sa maulang biyahe. Pagka-uwi mo sa inyo, mas mainam na linisin mo agad yung motorsiklo na ginamit mo para syempre maiwasan yung kalawang, maiwasan na ma-stuck yung mga dumi, yung mga putik sa mga kasulok-sulukan ng motorsiklo mo. At possible din na maiwasan yung mga acid rain na nagmamarka sa iyong fairings. Kasi kapag pinabayaan mo yan, possible na mag-fade yung kulay ng iyong fairings. Tsaka mas masarap gamitin yung motor kapag ka malinis. Siyempre nakakadagdag pogi points yun sa atin at sa ating motorsiklo kahit na sabihin natin all stock lang yan or kahit sabihin natin na old version o old unit na yung ginagamit nating motor. Pangatlo sa listahan natin mga master ay yung mga pyesa. So dapat kapag kabibili kayo ng mga parts sa inyong mga motorsiklo, piliin nyo yung mga genuine parts or original na parts, no? Para syempre hindi natin pagsisihan sa huli Kesyo mura lang yung bibili natin pero yun nga, hindi naman quality bibili nating accessories. Doon na tayo sa medyo pricey pero quality naman yung parts na bibili natin. At pangapat sa listahan natin mga master, no, dapat wag nating hayaan na i-park kung saan saan yung ating mga motorsiklo. Wag nating hayaan na i-park directly sa init ng araw dahil unang-una sa lahat, yung tatamaan nun ay yung ating fairings. Possible na kumupas yun kinatagalan. At another thing, pagka nakabilad yung motorsiklo natin sa init ng araw, yung gasolina natin ay mag-evaporate. Kaya magugulat ka na lang bakit konti na lang yung gasolina mo, no? At marami pang factor yon mga master, yung mga speedometer natin na made of plastic, magugulat ka parang naluluto or naninilaw kinatagalan. Tapos huwag nyo rin hayaan na mabasa sa ulan yung inyong mga motorsiklo dahil baka mamaya madali yung mga wirings nyo, mag-cause pa yan ng short circuit at magkaroon ng ground kinatagalan. Tapos syempre, pagka lagi nababasa yung motorsiklo nyo sa ulan, possible na maglitawan yung mga kalawang sa mga sulok-sulok. Kaya isa sa masasuggest ko mga master na bumili kayo ng mga cover nyo para sa inyong mga motorsiklo para safe. Tapos sumunod, dapat maging maingat kayo sa paggamit ng mga motorsiklo nyo. Tulad nito, malubak yung kalsada, syempre dapat magdadahan-dahan ka. Hindi mo haharabasin yung motorsiklo mo. Kasi kahit na sabihin mong branded yung motor mo or hindi branded, once na hindi mo talaga siya iningatan at inalagaan, masisira at masisira talaga yan. At may dagdag ko na lang din mga master, no? Huwag nating hayaan or wag na nating ipagsapalaran yung mga motorsiklo natin sa baha. Dahil alam naman natin, isa sa pinakakahinaan ng ating mga motorsiklo ay yung malusong sa baha. Pero ikaw, kung kampante ka sa motorsiklo mo at pakiramdam mo naman safe yung paglusong mo sa tubig baha, edi go. Wag lang sanang matsambahan na malagay ka sa alanganin tapos matirikan ka talaga ng motor sa gitna. Panigurado, pangmalakasang gastos yun. Kaya ingat-ingat mga master, no? Ang pang-anim sa listahan natin mga master ay dapat ugaliin natin or maging routine na natin yung palaging pag-check sa ating mga motorsiklo bago tayo bumiyahe. Napakalaking bagay nito mga master pagdating sa safety. Kasi una sa lahat, dapat chinecheck natin yung motorsiklo natin para malaman natin kung nasa kondisyon ba ito or hindi na. Para maiwasan na rin natin na makaabala sa iba at tayo mismo ang maabala habang nasa kalagitnaan tayo ng biyahe. Ang pangpito naman mga master ay yung huwag tayo agad basta-basta makikinig sa mga advice ng ibang tao.
Kesyo ganito ganere, mas makakabuti to sa motorsiklo mo kapag nakaganito ka para hindi ka na rin magsisi pagdating sa huli. Kesyo bakit ko nga ba sinunod to, eh hindi naman pala ubra sa akin to. Ang pangwalo sa listahan natin mga master, ito madalas ko to makita sa paligid ko eh. Yung kinakarga nila ng overload yung motorsiklo nila. Which is para sa akin, hindi makakabuti para sa ating mga motorsiklo. Dahil una-una sa lahat, nakadesign yung motor natin para sa pangdalawahang tao lang, hindi sa pantatluhan, pang-apatan, minsan pang-overload <laughs> talaga eh. So itong bagay na to, hindi lang to para sa kapakanan ng mga motorsiklo na gamit-gamit natin. Para rin to sa safety natin at the same time, yun nga, maiwasan natin yung mga hindi inaasahang pangyayari. Itong pangsyam sa listahan natin mga master, minsan naging ganito na rin ako eh. Yung mag-experiment ka sa motorsiklo mo, which is para sa akin, na-realize ko na hindi advisable yon. Kasi baka mamaya, pagka ikakabit mo na or ibabalik mo na yung parts na yon, eh hindi maayos yung pagkakalagay mo. Kaya possible na magkaroon ng trouble kapag ka ginamit mo na yung motorsiklo mo. Kaya kung halimbawa hindi ka sigurado sa gagalawin mo sa motorsiklo mo, mas maganda ipagawa mo na lang sa trusted mechanic para iwas gastos ka na rin, no? Pangsampu sa listahan natin mga master, no? Kung halimbawa ikaw ay aalis at matagal mong hindi magagamit yung motorsiklo mo, mas maganda na tanggalin mo yung connection ng battery para hindi malobat yung battery mo at yung mga features sa mga motorsiklo tulad nung sa Yamaha na may Y-Connect at iba pang mga digital features para maiwasan na magka-trouble dun. Mas maganda tanggalin mo yung connection ng battery para safe yung ating unit. Tapos eto, dagdag ko na lang since malapit naman ako sa trabaho ko, huwag niyong gagamitin sa pangbababae yung motorsiklo nyo or pangangkas sa ibang mga babae. Malas yun mga master. <laughs> Marami na akong kaibigan na ganon. So hindi tumagal yung mga motorsiklo nila, nagkaroon ng mga problema. Pero eto, biyaya naman si Sunny dahil good boy tayo. <laughs> Wala pa naman siyang magiging problema. So yun lang. Maraming salamat sa solid suporta. Maraming salamat sa panonood. Enjoy the ride, ride safe. Peace yo. Alright.